Hola mga friendship! Meron ka bang napupusuang bahay at lupa or condo pero hindi pasok ang iyong monthly salary? Huwag ka na malungkot. Meron pang paraan para ma-loan approve ka at makuha mo ang susi ng dream property mo. Paano yon? Kailangan mo lamang ng co-borrower or co-maker. Isang tao na qualified sa housing loan. Halimbawa, ang salary requirement ng property na gusto mong bilhin ay twenty thousand. Pero ang sweldo mo ay eighteen thousand lang. Hahanap ka lang ng tao na may sweldo na kapag kinumbine ang inyong salary or pinagsama or pinag-add ay aabot sa twenty thousand. So kung eighteen thousand ang salary mo, pwede kang kumuha ng co-borrower or co-maker na uh, ang sweldo is even minimum wage, no? ten thousand lang or twelve thousand lang kasi lalagpas na siya ng twenty thousand kapag pinagsama. Ngayon, kung siya ay co-borrower or co-maker, Uh, siya ay uh, nakasama sa titulo. So, parehas kayong may-ari ng property. So, perfect ito para sa mga L G B T Q or doon sa mga serious relationship kahit hindi pa sila kasal. O at least, di ba, kapag nagpundar kayo, parehas nang nakapangalan sa inyo ang property na yon. Pero, sino-sino nga ba ang pwedeng maging co-borrower? Depende mga friendship kasi kapag bank financing, ang pwede lang maging co-borrower ay immediate family. Normally, no, minsan talaga case-to-case basis pa rin. Pero the usual kapag uh, bank financing, dapat kapatid mo lang or asawa mo lang or kung single ka, parents mo lang, ganyan. Pero sa Pag-ibig Financing, pwedeng-pwede kahit sino, kahit hindi mo kamag-anak, kahit hindi immediate family, kahit kaibigan mo, pinsan mo, boyfriend, girlfriend mo, napakadali lang ng proseso, di ba? So kung ako sa inyo friends, mag-inquire na kayo sa amin, malay nyo, matulungan namin kayong magkabahay na. Bye!